Okay, murag kailangan na gyud nako motingog, no. Ako lang i-address ang nag-viral na video about sa amoa ni Philmar. Dili tinuod ang inyuhang gihuna-huna ug dili tinuod ang mga nanggawas nga issue sa social media. Kahibaw ko, mga higala, nga sayop nako. Ako ra pud ang naglaglag sa akong sarili. Og kahibaw ko nga sayop nako ngano gipost nako ang pagstorya namo ni Philmar, which is dili dapat. Unya, behind that video, daghan tao sa amoang likod nga magpa-picture sa akoa og kay Philmar. Then walay flirting nahitabo mahitungod kay naa mi sa public place. Ug dili pud nako ma-please si Philmar the way siya mo tan-aw ug mo-act sa akoa. Ang sayop ra gyud nako, mga higala, wala ko ni distansya. Pero kanang ingon ninyo nga nag-uwag-uwag ko, wala ko nanguwag kay kahibaw ko pamilyadong tao man na. Ang ako lang, mga higala, na overwhelm lang kog taman mahitungod kay wala ko nagdahom nga kaila pud diay siya sa akoa. Og katong conversation namo ni Philmar, wala mi laing topic ato, about lang atong isa ka kauban niya nga surfer. Wala ko'y intention sama anang ginahuna-huna ninyo nga nag-uwag-uwag ko sa iya ha, kay mismo gani mugunit sa iya, wala man gyud nako gibuhat. Ug kato nga panghitabo, mga higala, hubog ming duha. Timing kaayo nga nagkasabay mi sa usa ka bar. Nagbanding-banding mi kauban ang mga surfer. Wala mi dili maayo gibuhat. So ako, mga higala, og makaila ka sa akoa, friendly pud gyud ko nga tao. Ug samot na si Philmar kay even mga locals diri, mga mga sweet ba, mga buutan, mga maayong tao. Nasayop lang gyud ko nga ngano akong gi-upload. Which is may pag-keep na lang nako siya. Mao na ko ang ano ba kanang dakong pagmahay nga akong gibuhat gyud. Unya ako lang iklaro ha, walay nahitabo sa amoa. Last video na nako ni, di nako mag-topic about ana. Unta natubag nako tanan pangutana ninyo. Salamat.